Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, meron akong good news sa iyo, pero meron din na slight na bad news. Para doon sa mga nakatanggap dati ng SMS galing kay inps at ang sabi doon ay stop na daw ang pagtanggap ng reddito di cittadinanza, ang good news raga ay pwede na ulit na mag-apply. Pero lilinawin natin ha, nakabase doon sa messaggio ni inps kung sino ga ang pwede na mag-apply niyan ulit at sino ang patuloy na makakatanggap niyan hanggang sa katapusan ng 2023. Ang slight naman na bad news ay regarding naman sa Decreto Flussi na kasama doon ng mga colf at saka badanti. Kasi doon sa nakaset na quota na 9500 purtroppo ay hindi lahat yan ay para sa lavoro domestico. In effect ay magiging mas mababa pa yung allotted na quota. Pero alamin natin kung ilan ga talaga ang nakaset na quota para sa colf at badanti dito sa bagong Decreto Flussi. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati na Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw gay mag-aayos ng dokumento. Kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo o baka naman gusto mo na mag-apply ng bonus. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-integrate ka, makakapag-adapt ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na isubscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Raga, diretso na agad tayo sa good news. Diga marami dati ang nakakatanggap ng reddito di cittadinanza. Pero natigil yung iba dahil nga nang nagkaroon ng mga pagbabago doon sa qualifications. Kung ikaw ay kasama doon sa marami na napatigil na, na-stop na yung RDC dahil hindi na qualified, first 7 months laang ng 2023 ang iyong natanggap. Ibig sabihin ay hanggang July 2023 laang ang napabigay sa iyo. Pero yung mga nucleo familiari na qualified pa din, syempre hindi sila naapektuhan. Patuloy pa rin silang nakakatanggap ng RDC. Kailangan kasi na ang isang nucleo familiare ay merong at least isang member na minori, disabili o kaya naman ay over 60 years old. Pati din yung mga pamilya na mayroong member na naging kariko ng Servizi Sociali hanggang October 31. Supposedly kasi kapag ka na-stop na yung iyong RDC, dahil nga nang hindi ka na qualified, hindi ka na po pwede na mag-apply ulit ng dumanda para sa RDC. At ang option na laang, ang pwede mong applyan ay yung tinatawag na SFL or Supporto Formazione Lavoro. Pero gaya ng nabanggit natin, na-explain natin doon sa mga previous vlogs ay maraming requirements at mahirap na maaprubahan dyan sa SFL. Salamat na lang doon sa paglilinaw ng Ministero del Lavoro dahil sinabi nila na kasama pa rin at pwede pa rin makatanggap hanggang katapusan ng 2023 yung mga disabili na pasok doon sa sinabi nila at binigay nila na range na 45% hanggang 66%. Ibig sabihin, kapag ka nandiyan ka sa ganyang situation at ikaw ay pumasok doon sa range na binigay na percentuale ng Ministero del Lavoro, pwede ka na mag-reapply ulit ng reddito di cittadinanza. Maging doon sa messaggio inps number 3510 ng 2023 ay nilinaw din nila kung sino-sino ga yung mga posible na mag-apply ulit at makatanggap pa rin ng RDC. Example, yung isang pamilya na napatigil yung kanilang RDC dahil nang walang minore. Pero yung babae ay nagbubuntis. Once na yan ay manganak at ngayon pa rin yung 2023, ibig sabihin ay magiging qualified na sila. Kaya pwedeng mag-reapply ng RDC at makakatanggap ulit ng RDC. Kaya ngayon ay isa-isahin natin yung mga nilinaw nila ng mga cases na kung saan ay kapag ka naandyan sa ganyang situation ay magiging qualified ulit at pwedeng mag-reapply ng reddito di cittadinanza. Kagaya ng example natin kanina, kapag ka nagkaroon ng minore doon sa pamilya. So, ibig sabihin ay qualified na ulit, pwede na ulit nga mag-reapply. Kailangan lang na i-update ng ISEE. Pwede din yung pamilya na mayroong member na mayroong disability na pasok doon sa nilinaw kanina ng Ministero del Lavoro. At syempre, pwede din yung halimbawa yung pamilya na dati naman ay walang 60 years old and then nagkaroon na ng member na naging 60 years old na, magiging qualified na rin, pwede na ulit na mag-apply ng RDC. Ang payment ng RDC ay sa susunod na buwan kung kailan ka nag-apply at naaprubahan ang iyong demanda. Kaya logically, ang last filing ng RDC para sa 2023 ay hanggang November 30, 2023. Sana ay naging malinaw yan, Raga, ha? Ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay regarding sa updated na info tungkol doon sa Decreto Flussi na kasama yung mga colf at saka badanti. Di ka na-establish na natin ha, hindi na natin kailangan pang pagtalunan na dito sa bagong Decreto Flussi ay kasama na doon sa mga sectors ang lavoro domestico. Ang cover ay 3 taon, 2023, 2024 at saka 2025. Kada taon, ang quota ay 9,500 na persons ang mabibigyan ng nulla osta. Pero pansinin natin na ang colf at badanti ay kasama din sa kategory na lavoratori subordinati non stagionali nel settore dell'assistenza familiare. Pero kasama din sa quota na 9,500 yung socio-sanitaria. Nakita mo, Garaga? Ibig sabihin, yung quota na 9,500 kada taon ay hindi lahat para sa lavoro domestico dahil nga nang kasama pa yung socio-sanitaria. As of now ay hindi pa malinaw, hindi pa ini-specify kung ilan ga doon sa 9,500 na iyan ang para sa lavoro domestico at ilan din ang para sa socio-sanitaria. Isa lang ang mangyayari dahil nga nang hindi naman yan lahat ay para sa lavoro domestico, ibig sabihin ay mababawasan pa yung quota na 9,500 dahil nga nang meron pang kahati. As of now, ang gagawin natin ay maghihintay tayo, okay, na maglabas ng isang circulare ang Ministero dell'Interno para na sa ganun ay mas maging malinaw pa ang tungkol sa bagay na yan. Ulitin lang natin ha, mula December 4, 2023, alas 9 ng umaga ang click day para sa Decreto Flussi na kung saan ay kasama ang mga colf at saka badanti. Poi, ang sunod naman na click day para sa buong Decreto Flussi sa taon naman na 2024 ay magsisimula din ng alas 9 ng umaga. Ang dates na binigay ay February 5, 7 at saka February 12, 2024. Dating gawin tayo Raga, once na magkaroon ng updated na info ay babalitaan kita. Kaya importante, kung sakali na hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!